Galing pala ni Normelito magayos ng anong unsay tawag na Lids?
Last kayo mi ana diri Jack. Bilib kayong tagiya oy kay katong Jack.
Ah, grabe ang galing. Ah. Ang galing ni Normelito ah. Normelito the Great. Ale. Tibay, tibay. Tibay ni Normelito oh. Normelito the Great. Ah! Ano yan? Ano na, ang galing talaga ni Normelito the Great. Uy. Ang hindi kasya. Ah, tuyok-tuyukin pala. Pagkauman, dukduk-dukin. Pagkatibay. Normelito the Great. Ah! Woo! Pagkatibay. Sayaw, sayaw isa, sayaw isa. Ah! For today's video guys, ah, salamatan nato ang customer bumili ng gulong ng five by twelve Yokohama, made in Vietnam.
Bong, tres na bong ha kay mo kusa ko diha sa luyo ha.
Ang tibay.
Kanang duha oh.
So guys, matibay na gulong. Ah, five hundred by twelve Yokohama ang brand, made in Vietnam. Pangkargada to guys. Tingnan natin guys. Ayan guys. Yan Yokohama guys oh. Kitang-kita guys. Kitang-kita ang pangalan ng gulong. Yokohama. Okay guys, pwede kayo mag-comment, mag-react at magpa-shout out. Bigyan nyo lang pangalan nyo guys at saka tirahan nyo para i-shout out ko kayo. Para malaman ko guys uh, kung saan nakarating ang video ito. So tingnan muna natin guys yung ginawa ni Normelito. Normelito the Great. Uh, guys, kinabitan na yung nakabit na ang gulong na ano na sa rim. Nakataod na guys. Sagol-sagulin natin ng Bisaya guys. Seryoso boy talaga ito si Normelito. Pero iba ito kapag masaya guys. Mapapasayaw ito eh. Guys, interior guys, ah, pinasok na sa gulong guys. Ayun na guys. Tingnan natin guys. Ang galing ni Normelito the Great. Okay, kumuha ng brush si Normelito at nilagyan na niya ng ano. Ayan guys, uh, oil para hindi matigas.
Ayan na guys. Mm. Mm. Guys. So tingnan natin guys kung paano magtrabaho si Normelito the Great. Guys, ang galing niya guys. Okay. Guys, pwede kayo mag-comment, magpa-shout out sa inyong pangalan. Ilagay nyo lang mga pangalan at tirahan nyo guys. Shout out ko kayo sa susunod na mga video ko. So, tingnan muna natin guys. Okay na yan guys. Lagyan na ng hangin guys. Pagkatapos malagyan ito ng hangin guys, ah, ikabit na ito sa sasakyan guys. So multicab ang kinabitan nito guys ni Normelito. Normelito the Great. Okay guys. Guys, so mayroong mga sasakyan dyan. Pwede kayo magpa pumunta dito sa shop namin. Magpa-change tire, magpa-vulcanizing. At pwede rin kayo pumili ng gulong guys. Tulad nitong customer guys. Uh, free change tire na guys. So sa gusto makaalam guys kung saan kami banda guys, nandito kami ngayon sa Tagum City guys. Sa likuran ng terminal ng Kapalong guys. Dito sa Tagum guys. Ito na guys. Natapos na guys. Kinabit niya yung gulong guys. Kinabit na sa multicab. Kinabit na ni Normelito the Great. Ang galing niya guys oh. Seryoso talagang mukha ni Normelito. Ayaw tumawa guys. Normelito, tumawa ka naman. Smile. Ah. Yun pa lang yung smile niya. Ang cute. Parang yung, parang ito eh. Mm. Grabe ang init ng panahon. Sobrang init. Ayun na. Mm. Ang galing talaga ni Normelito. Okay na yan guys. See you next video. Salamat.
Okay.